Po si Peya. Ang habit po niya ay kumain. At siya po ay namamahaw. Yan, namimili pa ng itlog ng itik. Itlog na pula po yan. Tapos papainumin po natin siya ng gatas. Wow! Ayan po ang kanyang ulam, Chicken Joy. Naku, may tigahawat. Mm-mm. Habit kumain at uminom ng gatas.
Hmm?
Ayan.
Ano yun, ma?
Kaya pinapainom ko ng gatas.
Na?
Mamaya na ano, pupunasan ko siya ng suka. Para mawala ang lagnat.
Wag na, ma.
Yan ha?
Baho na naman singaw, may kita kaligo. O, kumain ka. Wag mo nang bigyan, mama. Baba ko na lang singaw. Hindi na ako naligo.
Para nga pawisin.
Wag na, mama. Mm. Hindi naman siya lagnat na lagnat eh. Ano lang yan?
Sinat.
Ano lang yan? Bali.
May sala, ano?
Isa lang.
May sala ka daw, bunso.
Ma,
Ano yan?
gusto daw niya siya nagbutas eh.
Ah, sige, sige. Itlog na pula. Gusto mo? Itlog ni kuya yan. Ha? Hello. Sabi mo, hello Ate Perry. Hello. Hello muna, hello. Tingin sa mama. Look, mama. Hello po. <laughs>